Sige po, ingat na lang po kayo ulit.
Ingat, ingat po. Salamat, salamat.
At sa Diyos. Sige po. Ingat po kayo. Eh, sa paano, eh, kuwan po natin. Bigyan na po natin ng konting ayuda.
40 na po.
40.
40, sister.
30. Wala ako, kailan anak? Lima. Ilan?
Ilan? Ah, tatlo pala po anak ninyo.
Mahina.
Oo. Ano po yung kuwan niyo, pa kuwan niyo yung bata?
Ay, ano ba? Hindi ko nakita bumaba.
Sa center.
Opo, sa Mahika po.
Mahika ba?
Ah, may hika yung bata.
Mahika.
Yung bata pala may hika na siya.
<laughs>
Oo.
Ano yun?
Salamat, sige.
Oo, pangkuwan niyo, pandagdag po ninyo.
Ayun pa tinapay, ibigay niyo.
Opo.
Wag po yan.
Eh, brother, ilang taon na po kayong kaanib?
Siyam.
9 years na po kayo.
Wow.
Ah, okay. Ano, Oo.
Napakatibay ni brother.
Sabihin, sa iglesia na po kayo nakapag-asawa.
Ay, hindi, hindi po, galing po sa taas.
Marso 2016 na.
Nabautismo na.
Nabautismo, ano. Tagal na rin po pala kayo sa iglesia. Ilang oras po kayo naglalakad mula doon sa inyo? Doon sa lokal?
2 oras po.
2 oras?
Wala po bang biyahe dito? Walang biyahe?
Hindi, sa bundok yata sila, no?
Wala po sa bundok.
Oo. Kamusta naman po yung daanan ninyo? Putik-putik?
Putik-putik po. Minsan po may graba na. May, May graba.
Ah, may graba. Oo. Ano yan? Akyatin, baba, ganon.
May akyatan, akyatin po, akyatin. May, sabagay po may medyo mapatag yun.
Oo. Eh, gaya kanina, anong oras po kayo bumiyahe dyan? Maglakad? Madaling araw? Alas 2.
Opo.
Alas 2 ng, ano nga, maglalakad na kayo mag-asawa. Kasama pati yung bata na yan.
Kasama po.
Oh, grabe rin na sakripisyo, ano? Talagang, ano po naman ang inyong pangunahing kabuhayan sa inyo na yan?
Tungkol po sa kabuhayan ng mga kamuting kahoy po.
Ah, kamuting kahoy.
Kasi po, na namawang tag-araw, natuyot po ang mga
Ah, yung El Niño, naapektuhan kayo ng El Niño.
Naapektuhan po sa tag-araw, sa init, dahil sa init.
Eh, noong time, ano po yung tanim ninyo bukod doon sa kamote nung tag-araw?
Sa mga saging po, saging.
Saging naman.
Saging at saka yung mga kamuti naman, wala na, tuyot na.
Tuyot na. Sabihin yung saging po ang nakakapag-survive sa inyo noon.
Oo.
Ano ginagawa niyo? Yung ginagawa niyo ang kaninas yan, lalaga, gano'n.
Lalaga po. Lalaga.
Oo.
Bibenta, no?
Ay, bibenta po. May bibenta.
Naibebenta rin yung puso ng saging.
Yung puso, may pwedeng gulay, gulayin at bibenta.
Paano ginagawa ninyo? Binababa niyo rito pag kalakal?
Oo po. Binababa po namin.
Ano, manual lang ninyo binubuhat?
Tulong-tulong. Opo.
Ah. Eh, ilang kilo po binubuhat ninyo pagka sa kuwan?
25 po.
25 kilos sa sako. Sunong-sunong ninyo, 2 oras ninyong nilalakad.
<laughs>
Eh, mabilis pa kayo maglakad sigurado. Kung sa amin nyo, baka 4 na oras yung lakad namin.
Talaga, medyo may kalayuan po, malayo talaga, malayo.
Baka may halong gapang pa. Oo, grabe palang kwento sa inyo na yan.
Malayo.
Ano. Mm.
Kasi abang tag-araw po, nagnami po kami.
Mm.
Nag-stock kami ng mga nami. Kaya nami yung sa gubat may tinik yung tinik-tinik yung baging.
Ano yung nami? May tinik. Ah, baging.
Babad, nagbabad kami ang nami.
Pampaano naman po yun?
Yung pagkain po.
Gugutom na.
At ngayon po naubos na po.
Pagkain nyo yun, yung binababad na baging na yun.
Pang-stock po namin, pang-stock para pagdating sa opo, malulit.
Niluluto po siya. Ano eh, parang ulam siya, higop sabaw o kinakain yung baging na yun.
Kinakain po yung pagkain. Yung po yung laman.
Ibang yung laman ng baging.
Mga nami po ang tawag sa amin, nami.
Nami ang tawag po doon.
Nami.
Oh, ano po lasa nun?
Masarap naman kung kailan.
Masarap siya, para siyang kamuting kahoy. O mas masarap doon.
Ganun din, mas masarap po kung ano lang kabisado.
Sabi, pati rin yon sinasabawan din siya. O sinasaing siya parang, sinasangag siya.
Sangag po, nagsasangag. Sinasangag.
Ay, kagaling ano.
Pag nagbayo, madaling maluto. Mga 2 minuto lang at luto na.
Mm.
Luto na.
Eh, marami ba rito yon sa inyo yung nai na yon?
Marami po. Marami.
Marami. Saan siya nakakawa?
Kaya lang,
Sa gubat?
sa gubat po at dalahin sa ilog, tapos binababad.
Oo.
Ginagawa po namin ng paraw, binababad.
Yun yung kapalit ng bigas ninyo pagka naubusan kayo ng bigas.
Opo, yun. Pagkapalit.
Kaya maswerte yun nasa Kapatagan.
Pag naubos na yan, wala na po kami talagang makain.
Makain.
Makain. Kasi po, ang kapatid hindi po pantay-pantay. May mahina sa, may kahinaan sa pagtatanim, hindi pare-pareho ang kalakas.
Mm. Ah, hindi marunong magtanim ng kawan, ng gulay.
Hindi pare-pareho ang lakas.
Ng lakas.
Mga kapatid dito sa bundok, mga katutubo, may malakas, may mahina.
Mm. Oh.
May mahina.
Eh, buti naman kayo, brother, nakakapagtanim po kayo.
Tulong Ano,
Oo, pero wala naman po kayong sakit, wala naman kayong maintenance na ginagamit?
wala wala
Wala naman? Mm. Eh, si sister, okey naman po siya, wala siyang maintenance?
wala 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 Ibilang po.
Wala naman, oh, yung baby lang. Siya lang yung merong hika?
Siya lang po nagkaroon kaninang gabi kayo.
Oo. Oh, ilang beses po niya pinache-check-up yung bata?
Kasi pangalawa po, pangalawa.
Pangalawa pa lang. Oh. Yun ang kuwan po ninyo. Kaya medyo nahirapan kayo doon sa nung El Niño dahil wala kayong halos makain kundi yun lang. Mm.
Gusto po namin, Brad, yung dyan po sa amin sa lokal ng Poypoy, gusto po namin sana magkaroon ng kuryente para hindi pa minsan palubat-lubat ang aming Katipunan, yung solar.
Mm. Ay, yun yung kuwan din solar, oo.
May na po yung battery, may kainan
Oo, solar pala may problema kuwan dun.
na nagsabi.
Sabihin hindi pa pala naiistilahan ng kuryente yung lugar na 'yan?
Eh, hindi pa, wala pa, wala pa.
Wala pa. Ah. Kasi 'yan sitio, sitio yung lugar niyo na 'yon?
Opo, sitio Tamisandos po ang katawagan.
Palabot sa sundalo yan.
Mm. Eh, saan naman kayo kumukuha ng tubig na pang-inom naman diyan?
Napaka-inosente ng kausap.
Yan po kahit po El Niño, hindi po matuyuan, Brad. Galing po talaga sa bukal.
Ah, bukal, batis, doon kayo kumukuha ng tubig.
Bukal. Malayo po, malayo.
Doon pa nakakabugid din.
Hose.
Ay, hose naman.
Hose. Galing po talaga sa bukal.
Oo, may tangke naman.
Tangki, may tangki. Pagdating sa pamayan po namin, may tangki po naman natin sa
Mm. Ano po 'yun, pinroduce po ba ng barangay o
munisipyo at barangay tinutulong Munisipyo at barangay.
ang nagtulong, ayun. Ah, ito para pala meron pala kayong kuwan din.
Tinulungan sa amin.
Mm. Eh, pagka po sa bayan, kaya gaya niyan ng eleksyon, nakakarating ba sa inyo yung mga benepisyo, mga relief goods?
Oo po. Pagdating sa eleksyon, ano sa umaga-umaga, nandiyan na mga, opo.
Mga politisyan, masisipag ano? <laughs> Lalo ngayon medyo
Basta may kalsada.
pero hindi sila pumupunta doon sa lugar ninyo yung 2 oras na naglalakad?
Magpunta.
Ah, nakakapunta rin naman sila?
Makapasok din ng mga sasakyan. Sa plaza, sa plaza,
Ah, may mga 4x4 silang nakakaakyat doon.
sa may plaza.
Hmm.
Sa plaza.
Ibig sabihin, ini-invite na lang kayo sa plaza?
Opo.
Ah.
Yan talaga na.
Mm. Ang hirapan ninyo diyan, yung service papuntang sa clinic ano?
Service po, totoo po, Brad, brother, yung service po ang gusto po namin sana magkaroon ng service. Kasi kung meron po kaming pasyente, emergency, wala po kami sa Saka, mahal ang pamasahe, arkila mahal po.
Oo. Emergency ano? Eh, dun, mula dito hanggang doon sa may bayan, magkano pamasahe, arkila?
Calintaan, 1,000.
Mhm. 1,000.
1,000.
Sa tricycle lang 'yon.
Opo.
Papunta at pabalik.
Ay, hindi pa, oh, papunta pa lang doon.
Papunta pa lang 'yon. Ay, grabe pala ang kuwan dito, ano?
Kaya nga, nahirapan po kami sa arkila, sa mga
Oo. Ay, paano nga naman kung may sakit ka at wala kang pera, de titiisin na lang.
District San Jose ka na 15.
Meron pang 1,500 tinataga pa kayong gano'n.
sa San Jose Police District, District sa San Jose Hospital, 1.5.
1,500 pagka doon sa ospital pa direkta.
Papunta.
Masyado naman pala rito grabe, ha, para palang taxi ng kuwan, ah.
Talaga po, Brad.
Oo.
At lalong-lalo na po kung may bibili ng gamot, talaga, doon po kami nahirapan.
Dahil dito wala kasing namamasada rito papuntang bayan.
O, madalang lang po, madalang.
Madalang lang. Oh, ano yung sasakyan dito na namamasada?
Tricycle.
Tricycle.
Tricycle lang. Pero pagka diyan ka mag-aabang,
May pagpapasok.
may pumapasok doon.
Kaya lang po, Brad,
Ay magkano naman yung regular na pamasahe?
mga 300 ganun.
300 regular lang 'yon. <laughs> Grabe pala ako dito. Ano? Isang kayamanan nyo na kamo yung pamasahe pala. Ay, ayun, isa sa kwan talaga.
Kasi may
Pero doon sa may 2 oras ninyong nilalakad, gaano ang dami na populasyon nyo doon?
talaga,
Mga ilang kayo lahat doon sa area ninyo? Tribo, tribo yon.
sabi nga sa marami, marami po kami, Brad.
Ah, may ibang 80 kabahayan.
70,
70 bahay.
70.
70 po, 70.
70 family.
70. Ah, bahay.
70 mga family.
Ay, marami. Family, marami kayo doon.
Family.
Meron pang mas malayo pa sa inyo doon.
Opo, may po.
Meron din. Oo nga. Eh, paano kaya kung magkaroon ng lokal doon? De, maglalakad ng 2 oras, mahigit.
Mahigit po, mahigit.
<laughs> Kasi dadami kayo dyan pag hindi na kayo magkakasya dyan sa lokal. Eh. Ganon. Maganda po siguro doon sa inyo na yun yung maluluwang din po ba yung pwede nyo taniman ng mga gulay?
Diyan maluwang.
Brad, sa mga ganun po, Brad.
Oo.
Maluwang po ang aming bukid, maluwang po. Kaya lang, hindi po namin kayang taniman.
Ah, taniman dahil ano ba ang lupa po doon? Para bang lagkitan ba siya, matigas o ano ba?
Medyo malambot, malambot naman.
Malambot naman yung, maganda naman yung lupa.
Maganda, maganda rin.
Oo. Ang problema lang ninyo pag ihaharvestin na, manual ninyong dinadala dito.
Oo. Medyo may kahirapan.
May kahirapan kasi imagine mo halimbawa kamote. Eh magkano naman kinukuha sa inyo yung kamote?
Yung isang balde po, Brad, marami, may mahirapan.
Oo. Mahirapan nyo pa ba pagkatapos mura lang mabebenta yung kamote?
Opo, marami.
Oh, yun lang ang problema sa inyo doon.
5 piso ganun.
Oo.
Pero yung sasakyan, yung daanan doon, nararating naman ng 4x4 ng mga malalakas na sasakyan.
Opo.
Ah, may isang padiretso rin. Kaya lang putik siya. Wala naman kayo alagang mga kalabaw doon?
Wala na po, Brad.
Ah, wala na.
Wala na po.
Paano yung manual po ninyo binubungkal?
Binubungkal po.
Opo, tinataniman.
Kaingin.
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 Ah, kinakaingin. Nag-uuling din po kayo?
Hindi po, yung nagtanim ng luya.
Oo.
Luya, kamuti, kamuting kahoy, ubi, ubi, saging,
Ube. Mm. Mm.
mga ganun po ang
Mga tanim po doon sa kuwan na yun. Oo. Anong kuwan po kayo? Yung salita nyo doon? Yan sa
salita po namin, tao buhin.
Tabuid.
Tao buhin po.
Isang salita yan ng tribo rin
Opo, sa wika po talaga ng tao buhin po.
sa Occidental Mindoro. Ayun.
Tao buhin, katutubong tao buhin.
Katubong doon. Doon na po kayo lumaki na.
Opo, doon po kami lumalaki sa salitang tao buhin. Kultura katutubong tao buhin.
Kultura. Ayun. Mm. Paano yung mga bata? Nag-aaral din po ba yung mga bata?
No, opo, nag-aral. Sa ngayon po nag-aral, sa kasalukuyan ngayon nag-aral na.
Nag-aaral na. Pero dati-rati hindi naman nag-aaral doon.
Nag-aral na. Dati po hindi pa umaaral. Nag-aaral.
Ah.
Kasi
Eh ngayon, bumababa yung mga bata para mag-aral.
sa ngayon, bumangon na kami kasi dahil kaya po namin nagbaba, marami pong namamatay doon sa dahil gawa sa Amori, sa Amori.
Hmm. Amorit. Oh. Ano po yun? Yung amorit?
Mga yung maraming mga mamamatay kasi
Ano, mamatay. Ibig sabihin na medyo delikado yung lugar ninyo.
medyo delikado ang aming lugar.
Oo.
Nag-away ang mga matatanda namin din kasi po
Ah, ano yung parang tribo?
sabi po yan, tao nag-away kasi dahil sa babae.
Ay, tao ito siya. Ah, ganon. Tribal war.
Opo, ganun.
Ah, tribal, may pagkahawig pala kayo sa Kalinga.
Kaya hindi pa siya, wala pa sa pananampalataya. Kaya hindi pa kaya.
Oo. Mm.
Kaya po namin
Pagka yun, nag-away yung isang tribo, kaaway na lahat ng tribo na yon.
lahat-lahat po, mga matatanda.
Lahat na yon. Yung tinatawag na parang kang ubusan ng lahi.
Oo po, ganun.
Oo. Pag pinatay yung isa, kailangan dalawa kapalit.
Oo, tama, tama. Ganun.
Ayun, usa rin pala sa inyo yung tribal war na yun.
Kaya po namin, kaya nagbaba kami dahil maraming
Oo. Eh parang halimbawa, magkakasundo na yung magkabilang tribo, ano ginagawa naman?
Ay, kung nagkakasundo, ayos naman.
Ayos naman. Ano sabihin, yung meron kasi silang ginagawa, pakakainin nila yung buong tribo. Pag, Ganon.
Oo, tama, tama. May ginagawa dahil sa pumapatay sa mga kapwa.
Oo. Tapos pag makikipagkasundo, ay lahat ng katribo niya magkakaroon ng pagkain o piging, tawag nila doon.
Tama. Ay, kung hindi, kung nagkakasundo, umayos naman, walang away.
Walang away naman. Pero hindi na sa ngayon, hindi na po ganun ka-active.
Sa ngayon, hindi Po.
Wala na. Ayun, buti na lang nawala na.
Salamat sa Diyos na rin kami sa samahan.
Ayun. Kumbaga sa gawan, nakarating na ang MCGI doon sa tribo na yun.
Salamat sa
Sa halip na away, pag-ibig na bumalik.
Pag-ibig.
Oo, tama. Maganda naman po yung kwan. Eh, dadami po kayo sa lugar niyo na yan. Maganda po yung kwan ng mga kapatid eh.
Sa Diyos, brother.
Oo. Basta tuloy-tuloy lang.
Malaki po ang aming pasasalamat sa inyong pagdalaw.
Oo.
Kahit po kami malat.
Eh, tsaka hindi lang po kami. Pang ilan na po ba kami doon?
Salamat sa Diyos.
Pang ilan na ang dumalaw?
Gusto ko pang-apat. Ha? Pangatlo yan.
Pangatlo pa lang po kami. O pang-apat. Parang panlima.
Pangapat, pangapat siya.
Palawang pa si brother.
Oh?
Oo. Para po kayo ha. Para malayo pa naman tayo, di ba?
Kaya po malayo.
Ah, malayo pa. Sige. Ayun.
Pag ganun.
Paano pa ka? Ano ba pakaliwa?
Kakaliwa po tayo po doon sa dulo po na yan. Ah, dito po, dito na.
Ihahatid na po natin po yung
Ay, kaliwa daw.
Kaliwa na po.
mag-asawa sa kanilang dito sa
Kaliliwa.
Alin?
ospital dahil pa-check up po niya yung kanyang anak na higa sa center.
Sa Bulayan.
Dito na ba nakanta sa banda rito?
Kasi napunta po tayo doon sa kanilang tribo sa Kalitaan na Mindoro,
Santa Cruz, Mamburao. May Victoria po ba dito? Victoria?
Lugar po.
sa Occidental Mindoro.
Meron po sa Oriental, meron po rito sa Occidental.
Occidental.
Meron tayong baga, birthday naman po natin. Gawa na po natin ng kabutihan po si Kuya. Ano pangalan niyo, Kuya?
Ibra, ako po si Brad Agibis Bergonya po.
Begonya. Si Nanay.
Naman po si Silani Bergonya
Lani.
Islani.
po. Si Silani, si Silani Bergonya.
So baka po ano,
Pandagdag nyo lang po ito sa pa-check up po ninyo tsaka sa
Salamat sa Salamat sa
baka lampas na tayo, brad.
patsinelas po ninyo. Oo, kasi si Kuya binigyan na lang natin ng tsinelas eh.
Ano po yung pangalan ng tribo nyo?
Tao buhay.
Taboy po.
Cowboy.
Tamisan dos po. Tamisan.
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 May cellphone siya.
Oo, hindi nga kayo cellphone.
Baka lumampas, brother, baka lumampas.
Ang hirap po doon sa
Lumampas na po.
Lumampas na. Dito na po.
lugar nila, wala silang
Lumampas na.
Dito tayo, dito tayo.
kuwan,
Lumampas na.
Okay na po, dito po.
sasakyan.
Saan po lugar?
Umaarkilasan ng tricycle, 1,500 na binabayad nila para
Lumampas na po, lumampas.
Baba, pwede na po tayong mag-backing na lang po.
makarating sa daycare center. Oo. Mag-back na lang po tayo. Oo.
Ayan. Pinakamababa daw 1,000. Kaya pagka merong emergency, kung wala kang 1,000, hindi makakadala sa ospital yung kanilang anak. Dito lang yun sa lugar na ito, yung napakahirap ng kanilang sitwasyon.
Seryoso ito.
Yung sa kanilang tribo. 2 oras sila bago makababa doon sa kapatagan. Kung minsan maabot pa ng 3 oras. Siguro kung kami maglalakad, baka 4. Yung mga bibilis pa ito magsipaglakad.
Sige po. Okay po.
Kaway po kayo, bro. Vlogger po yan.
Oh, yan. Baka natin. Ayun, shoutout po ninyo yung inyong kamag-anakan.
Tama na, brother.
Mapanood
May kamusta ninyo?
Brother.
nyo na po mamaya sa YouTube yan.
Okay, baka sumobra pa kayo. <laughs> Okay.
Ay.
Ano yung center?
Center, center. Tayo ng center.
Center siya, pero nasa corner naman siya. Ano?
Dito na, brother. Dito na.
Opo, sige pa.
Dito na, dito na.
Para.
Sige pa.
Sige pa, sige pa raw.
Hindi pa daw.
Ayan.
Mga buo.
Ngayon yung oras na lang.
Ayan, yung kuha natin eh.
Ayan, para Brad.
Dito na daw po.
Ops, para daw, para.
Dito na daw.
Ops, ops, para.
Okay, para.
Salamat po.
Sige po, brother, kung pupunta namin kayo. Saan po kayo nagpapacheck up?
Salamat po sa inyo.
Dito?
Po sa center, sa center.
Ah, dito.
Hindi po ba?
Dito ba?
Opo, dito po sa
Oh, sige, pakabait kayo ha. <laughs> Sama ko na yan ng konti.
Hindi, Brad. Hindi po kayo sa buwan pa.
Po, sige po. Isa-misa lang naman po tayo dyan makagawi rito sa inyo sa Mindoro eh.
Salamat po sa inyo.
Para at least eh, kahit paano makatulong. Saka po yung tsinelas po ninyo.
Salamat.
Sabihin, dito pala kayo nagpupunta.
Ay, opo, dito po sa center.
Ah, sa Michael Center.
Tinatawag ng center po dito. Bayan ng Calintaan. Bayan ng Calintaan.
Dalawang beses pa lang po na-check up po si baby.
Opo, dala, pangalawa po ngayon po.
Pangalawa pa lang. Ano ba, buwan-buwan po ba pinag-check up?
Ay, opo.
Sige.
Ha?
Oh, si baby, oh.
Meron ba?
Ah, ito yung munisipyo.
Oh, munisipyo po, munisipyo.
Ah, ang Calintaan. LGU.
Ibig sabihin, lahat po ng mga nagkakasakit sa inyo, dito nyo lang dinadala
Opo. Pag hindi po kaya ang center, sa San Jose po.
sa center. Mm. Sa San Jose, sa district na.
District, sa district. Opo.
Ayun.
District ng San Jose.
Minsan po ba napapasya lang kayo ng LGU doon?
Opo.
Titingnan kung ano yung mga sakit na kuwan sa inyo.
Oo nga po, tama po. Tama po. Yun yan.
Ibig sabihin, naalagaan din naman po pala kayo ng kuwan doon, LGU.
Pick up.
Yun nga lang ang isa sa mga problem po doon, yung inyong mga service, ano, wala kayong service sa sityo
Ayun nga po. Doon po kami na may problema, na problema sa service.
dahil napakamahal po ng inyong arkila.
Opo, nasa mama.
Saan kayo kumukuha ng tricycle? Doon din sa gawin na yan.
Opo, doon po sa amin.
Ah,
Kailangan medyo mahal ang pamasahe.
mahal ang pamasahe.
Mahal po ba?
Grabe, 1,500 kaya mo. Grabe pala, ano?
1,500 po sa Jose.
Samantalang napakalapit lang nito.
Oo nga. Kaya tuwang-tuwa po kami sa center.
Mm. Eh, kayo po ba, marunong naman po ba kayo magmotor?
Ah, hindi man po, mayroon po kami driver.
Ah, meron naman kayong driver doon.
May driver po kami.
Ayun. Sige. Ito yung center niyo, PhilHealth.
Kaya
Ah, sige. Samahan na po natin, sinulit na po natin yung pagsama kay Kuya.
salamat po. Salamat po sa Diyos.
Sa kanya misis.
Salamat.
Meron siyang tatlong anak. Layo ng kanilang nilakad. 2 oras, mahigit. 2:00 na madaling araw.
Tulungan niyo po.
Para mapacheck up yung kanilang anak. Sige kuya, maraming salamat po.
Salamat po sa Diyos.
Thank you po.
Salamat po.
Sige po, ingat na lang po kayo ulit.
Ingat, ingat po. Salamat, salamat.
At sa Diyos. Sige po, ingat po kayo. Eh, sa paano, kuwan po natin. Bigyan na po natin ng konting ayuda. Eh, salamat po sa Diyos dahil tayo po ay 44 years na. Happy birthday to me. Yan po yung ating kagandahan ng kaarawan. Sa halip na tayo maghanda, bigay mo na doon sa na mas lalong nangangailangan yung tulong. Mas malaking kabanalan po yun.